Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa papayang lalaki. Uh, maliban sa bunga ng papayang lalaki, ay may benepisyo pa tayong nakukuha tungkol sa papayang lalaki. Kukuha po ako ng dahon niya mga kaubayan at ipapaliwanag ko po kung paano po natin siya gagamitin. Itong dahon ng papayang lalaki mga kaubayan ay napakabisa po, na pampakinis po ng balat ito. Pampakinis po ng balat ito. Ang proseso po ng ginagawa namin pampakinis ng balat ay pinipitpit po ito. Pinipitpit po namin ito nakuan at ikinukuskus po namin ito sa sa balat. Pampakinis po ng balat ito mga kaubayan. Ganyan po. Kinakatas po namin to at ikinukuskus po namin sa balat. <clears throat> Maganda pong pampakinis ng balat ito mga kaubayan. Yan. Kahit sa mukha po, pinapakatas po namin maigi, saka namin po ikinukuskus sa mga balat. Maganda po ito na pampakinis sa mga balat ito. Itong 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 dahon ng papayang lalaki mga kaubayan ay napakaganda po na pampakinis ng balat. Pinipitpit po namin ito, saka po namin ikinukuskus sa mga balat, lalong-lalo na po kung may mantsang balat. Tignan nyo po yung kinuskus kong balat ko mga kaubayan, no? Oh. Ikinukuskus po sa mga pekas-pekas yan, itong papayang lalaki. Maganda po ito mga kaubayan. At yung pag nagbunga naman po itong papayang lalaki, nagbubunga po yan mga kaubayan. Pag nagbunga naman po yan, yung bunga niya po, napakabisa po yan sa sakit na luslos. Yung luslos po, ang proseso ng paggamit niyan ay kinukuha po yung bunga niyan at iniihaw po. Iniihaw, pagkatapos po, <clears throat> pag luto na po yung ilalim niya, saka po itatapal po doon sa may luslos ng lalaki. Ganyan po ang kakayahan ng papayang lalaki. Maliban sa bunga po, para sa luslos, ay ang dahon niya po. Ang dahon po, kahit anong klaseng papaya po, ay pwede po yan mga kaubayan na pampakinis ng balat. Lalong-lalo na po yung mga may, may mantsa-mantsa na balat, yung mga may pekas-pekas po na balat, ay kaya niya pong pakinisin yan basta't i ikuskus lamang, pakatasin po yon, pakatas, uh, pakatasin ng pakatasin, saka po ikukuskus sa may uh, mantsang balat mga kaubayan. Katulad po nito, pakatasin po ninyo ng pakatasin ito, saka po nyo po ikukuskus sa bahagi ng katawan na may mga mantsa, may mga pekas-pekas po. Marami na pong gumagamit nito, marami na pong nakasubok nito, itong papaya, kahit anong klaseng papaya po. Uh, yung papaya na lalaki, pwede po. Uh, yung papaya na hindi lalaki, yung nagbubunga, pwede rin po mga kaubayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng papaya. Mabisa po yan. Marami tayong benepisyong nakukuha. Pampakinis po ng balat yan, mga kaubayan. <clears throat> Pakishare naman po ang video na ito para malaman po ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng papayang ng papaya, dahon ng papaya po. Marami pong salamat.